So ito na, no, yung entry natin para dun sa kila M K tsaka kay Boss M K tsaka kay Black Boss T V. So yung una, si M K gumawa ng nakakalasing na kape. Nilagyan niya ng kaluluwa yung kape niya para maganda daw ang lasa. Hindi ko alam, pero kailangan talunin natin. Yung isa, si Black Ghost, eh, nag-arkila pa ng lasinggerong barista para sa kape. Tapos para patunayan na masarap pa rin yung kape kahit lasing na yung gumawa ng kape. So eto tayo ngayon. Tayo, gagawa tayo ng kapeng pangpulutan o kapeng may pulutan. So syempre, unang-una, basic. Gagawa tayo ng kape. Yan. Care of Boss Rino yung kape. Oo. Yung mga V I P, hindi coffee drip ang ginagawa. Brewed coffee. Yan. So basic lang. Gagawa ka lang ng kape. Antayin natin yung mga four minutes. Tapos meron tayo dito nakahandang kawali. Kung nakikita niyo. Alam niyo kung bakit? Kasi lalagyan natin yan ng lobster. Kita niyo naman. O, yan ang ano natin, kapeng pulutan. So antayin natin yung maluto. Bilisan mo maluto. Oh, hello, kaway ka muna. Hello, hello. Oh, di ba? Ganda. Buti na lang meron yung kapitbahay nating lobster bato. Oo. So ito po ay galing pa sa ano, Quezon. Hindi ko pa alam, hindi ko alam kung saan Quezon galing. Yan. Papupulahin lang natin yan. Antayin natin. So kailangan natin ng takip. So syempre, lalagyan natin ng konting asin. Konti ba yan? <laughs> Tapos lagyan natin ng konting tubig para mabilis maluto. Yun. Paantay natin ang pumula. Oo. So ayan po ang itsura niya kapag naluto, di ba? Kumpara kanina, ang ganda-ganda na niya. Oh, mainit. So hello. So paano gagawin natin dito? Simple lang po diskarte. Meron tayong tasa dito. Ilagay natin yung lobster dyan. Lagyan natin ng kape. Yan. O, di ba? Exotic na exotic ang itsura. Meron na tayong kapeng pulutan. Ito ang tawag dito ay kape de lobster bato. O, di ba? Okay na okay. Tikman na natin to. So, ito na, no? Titikman na natin to. Ponggoy, ito na. Ang lansa, Ponggoy. Hoy, umayos ka. Galingan mo yung ano, yung pang-commercial. Ay, malansa eh. Bakit ba? Ayusin mo yung parang pang-commercial. Okay, take two.
Ang sarap! Lansa talaga eh. Ayusin mo. Yung parang gagayahin ka nila. Oo. Pakita mong masarap na masarap. Masarap naman. Masarap naman kaso lang. Okay, take three. Whew! Ano eh. Exotic na exotic yung lasa. Ano? Di ko aakalain na yung kape at saka yung aroma nung lobster, eh, ano, magbe-blend ng okay na okay. Ah, grabe. First time ko makatikim nito. Actually, first time ko din makatikim nung lobster. Oo. Yung kayong dalawa, Black Boss tsaka Boss, eh, Black Ghost tsaka Boss M K, mga tragis kayo. <laughs> First time kong titikim ng lobster. Alam mo, yung pangarap kong makatikim ng lobster. Pero hindi ganito. Ang alam ko pag first time dapat sweet memories. Yung ginawa nyo sa akin, ano eh, bitter memories. Pero masarap naman talaga siya. Ah. Oh, tikman natin. Mainit. Laman, oh. Oh, oh, oh. Sarap. Yung gout mo, Ponggoy. Init. Wala pa yung lalaban to. Wala man pa lalaban to. Tigas. Ikaw, ano masasabi mo? Napagtripan ka ni Ponggoy ngayon. Oo. Wala kang sasabihin. Malamang. Ganda mo eh. Ganda oh. Ganda talaga. So, sawsaw kape. Ang sarap pala ng lobster. Alam mo yung hipon, tapos pakunatin mo pa mga ten years. Oo, ang linamnam niya. Tapos ang ang sarap-sarap talaga niya. Hindi ko hindi ko masyadong maipaliwanag ang linamnam na ang kunat na uh, yung hipon na ma, tumatagal yung lasa sa harap, sa ano mo, sa dila mo. Tapos yung kape, whew, the best.
Aba, ay syempre, kailangan ano to. Kailangan lumapit tayo. Ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na. Sa, sa, sa. Heaven. Sana wala yung kape. Mm-hmm. Pero heaven. O paano? May nanalo na. Galingan yung dalawa sa susunod, ha? Grabe, sarap. Kasi nga pala, meron kaming darating na exploration sa Pampanga, sa Clark. Abangan nyo, this week na yon. Mm-hmm. Baka next week pa namin ma-upload, di lang namin sure. Mm-hmm. Magbabardagulan kami doon. Yes, abangan nyo yan. Gagawin natin, gagawin namin upgraded yung mga video. Lahat ng ginagawa ng mga taong nag-e-explore, babalik rin namin. Mm-hmm. Yung mga hindi pa nila nagagawa, gagawin namin. Yes. Abangan nyo yan. Black Ghost, saka M K. Galingan nyo sa susunod na video. Wala na, may nanalo na. Nanalo na siya, oh. Ayan. Yung mga gustong sumali sa challenge, yan, sabihin nyo lang sa amin, send link nyo lang, yan, tapos papanoorin namin, yan, i-reaction natin yan, yung mga gustong sumali sa mga challenge-challenge video, kasi maghihikayat na kami na gumawa na kayo ng video.